Hi guys! Happy Thursday morning here in the Bulacan! <laughs> Lobat pa ako guys kasi mag-aalmusal pa lang. Okay, ang niluto ko ngayon umagang ito ay adobong chicken. Tsaka mayroon tayo dyan isda na mayroong alugbati. Mayroon tayong coffee, syempre. Mayroon tayong one banana. Tsaka mayroon tayo dito water. Ang arte ko guys. Pasensya na po tayo guys sa kaartehan ko. Kailangan natin minsan umarte. Joke lang. Ayan, with isda na may alugbati. Alugbati. Ayan. Yung alugbati guys, sa garden ko lang po ito. May tanim akong alugbati dyan. Yung white. Oo, meron ako dyan sa garden. Tsaka meron tayo adobong manok. Yung adobong manok para po sa kanila. Ako ito lang po guys. Siyempre, kailangan tumatanda tayo, kailangan na natin kumain ng mga healthy-healthyhan na pagkain daw. <gasps> Wala pa, may shout out pala dyan. Kapatid ko, Rowena Miguel. Araw-araw ko talaga sinashout out yung kapatid ko. Tsaka yung dalawang bata doon sa Gumaca, Quezon. Si Catherine K. Miguel, si Kyla K. Miguel. Good morning sa inyo dyan, nak. At sinashout out ko rin po yung kapatid ko sa Negros, Annalisa Araujo. Yung kapatid ko dyan, si Norolo at saka si Nong Kano. Get well, sa kapatid ko si Nong Kano. Get well soon sa'yo. Sana gumaling ka na, bro. At waiting, waiting ka lang ha. Alam mo naman. Mega shout out din pala dyan sa pamangkin ko sa Ramses Mesicula. Mega shout out na. Ingat po kayo palagi dyan sa Negros. Topic for today, mahalaga ba ang pag-aaral sa isang tao o nakapagtapos or hindi nakapagtapos? Sa palagay niyo guys. Ako sa totoo lang, ito na naman, example ko na naman sarili ko guys sa inyo ha. Kasi nung nag-aaral talaga ako, salat po kami, talaga mahirap po kami. Mahirap po talaga ang magulang ko. Kaya nung nag-aaral ako, parang salat nga talaga sa buhay. Pero okay lang po yun guys. Kahit papaano, nakaraos po na nakagraduate ako ng elementary, nakapag-high school ako. Pero time na nakapag-college po ako guys, hindi ko na po kaya yon. Talagang give up na po ako dahil nakikita ko yung magulang ko na talagang walang-wala po guys. Akalain mo nagbo-board ako. Mura pa lang naman nung araw eh. Medyo wala na nga. Kaya lang yung tatay ko kasi kahit papaano, may konting kakilala siya kaya napasok ako noon sa private school nung college ako. Pero hirap na hirap talaga guys kasi Ang nagbo-board ako, tapos nakikita ko yung naghihirap yung papa ko, na naghahatid siya sa boarding house ko. Dinadala niya ako ng 3 kilos rice, isang tuyo guys, yun ang dinala niya, sardinas, para lang makakaraos po guys ang one week ko. Siyempre nakikita ko sa ama ko na talagang balak niya na ako'y makapagtapos, pero guys, hindi ko na po kaya eh. Kaya ang ginawa ko nung time na yun, nagsipagpalaran ako, nag-stop ako sa pag-aral na hindi alam ng magulang ko guys. Talagang nag-stop ako kasi first semester pa lang nag-stop na ako kasi hindi na po nila kaya. Ang ginawa ko guys, naghanap ako ng trabaho at saka yun, tinaguyod ko po sila kahit papaano, at yung bunsong kapatid ko, siya na lang po yung si Rowena, siya na lang po ang nag-aral at kahit papaano po naigapang din po siya ng mga magulang namin at kahit paano, at ako ay nakapagtrabaho po kahit katulong guys, pinasukan ko po yan. Yung sa mga promo, pinasukan ko po yan. Kahit anong trabaho guys, basta makatulong ako. Talagang wala akong keme, wala akong arte guys. Pinasukan ko lahat yan hanggang sa awa ng Diyos, nakapagtapos yung kapatid ko dahil din po sa tulong ko at sa tulong po ng magulang ko. Kaya ngayon guys, yung anak kong si Patricia, hangad ko talaga na makapagtapos po siya. Kasi guys, wala naman tayo ipamamana sa kanila kundi yung pag-aaral. Sana po talaga guys, makapagtapos yung anak ko. Second year college na po yung anak ko ngayon. Sana po talagang pinapray ko na makapagtapos siya kasi yun na nga sinasabi ko na wala po tayo ipamamana sa ating mga anak kundi po yung pag-aaral. Kaya para sa akin, mahalaga ang makapagtapos ka sa pag-aaral kasi yun yung magiging sandata po nila guys. Kahit ako hindi ako tapos, pero hindi ko pinagsisihan yung lahat na yun kasi nga kumbaga may purpose siguro, kaya ganun, para hindi na siguro maghirap yung magulang ko. Or nawa siguro kung nakapagtapos ako guys, siguro may maganda akong work at natutulungan ko rin po talaga sila. Pero kahit ganun pa man hindi ako nakapagtapos, pero naging estado naman ng buhay ko ngayon. Kahit hindi ako nakapagtapos kayo ng college, pero naging okay naman po ako ngayon. Na-bless naman ako kahit papaano guys. Kaya salamat na rin po sa Panginoon guys. Kaya kayo mga anak dyan, mag-aral po kayo ng mabuti kasi ang inyong mga magulang wala po tanging ipamamana sa inyo kundi yung pag-aaral. Para sa akin, mahalaga po sa akin yung makapagtapos ka kaysa hindi ka makapagtapos sa pag-aaral. Kaya lang hindi po natin ma-please lahat kasi nga po yung iba wala naman po talagang kakayahan na makapagtapos, kaya choice nila na makapagtrabaho para po makatulong sa mga magulang guys. Yun lang guys, maraming maraming salamat at mag-iingat po tayo palagi. Sana po support nyo naman po ako sa YouTube guys, support nyo naman po ako sa FB guys. Maraming salamat po at salamat po sa mga nagwa-watch. Salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much. Have a nice day.